Isipin kung ang iyong sasakyan ay ganap na na-charge sa loob lamang ng ilang minuto. Walang mahabang paghihintay. Walang madalas na pagbisita sa charging station. Parang naging realidad ang isang science fiction na pelikula. Ngunit hindi na ito panaginip. Ang CEO ng BYD ay gumawa kamakailan ng isang bagay na hindi lamang tinatalakay sa China, ngunit lumikha ng kaguluhan mula sa punong tanggapan ng Tesla sa California hanggang sa opisina ng Toyota sa Japan dahil ipinakilala niya ang bagong blade na baterya ng BYD. Ngunit hindi ito ordinaryong baterya. Nang makita ito, ang pag-alala ni Elon Musk ay tumaas at ang mga malalaking kumpanya tulad ng Toyota ay kailangang muling pag-isipan ang kanilang diskarte sa EV. Ngayon ang tanong, ano ang special sa bateryang ito? Isang bagay ang tiyak na ito ay hindi lamang isang bagay ng bilis ng pag-charge. May nakatago sa likod nito na maaaring yumanig sa pundasyon ng buong industriya ng EV. Anong hindi pa naririnig na teknolohiya ang ginamit ng BYD dito? At paano nito mababaligtad ang EV market? Sasabihin pa namin sa iyo ang sikretong ito sa video. Ngunit bago iyon, kung gusto mong maging unang makakuha ng mga update sa mundo ng teknolohiya at EV, soy biyay sapos ay mag-subscribe sa channel. Bago natin malaman ang tungkol sa teknolohiya ng baterya na nagbabago ng laro ng BYD, unawain natin ng kaunti ang diskarte ng BYD. Dahil doon magsisimula ang totoong laro. Ngayon, kung anumang kumpanya ang nagtutulak sa Tesla ng Elon Musk sa likod sa merkado ng EV, ay BYD, isang pangalan na tahimik, ngunit may napakalaking paghahanda na pumasok sa mundo ng mga dekuryenteng sasakyan at ngayon ay nagulat sa buong mundo. Inakala ng mga tao na palaging mangunguna si Tesla sa EV market, ngunit binago ng BYD ang laro gamit ang ibang pag-iisip, ibang diskarte at mga grounded na diskarte. Ang BYD ay nakatuon sa mass market mula pa sa simula. Habang nananatili si Tesla sa mahal at premium na segment, tina-target ng BYD ang mid-range at abot-kayang segment, kung saan mismo ang totoong user base. At ang pag-isip na si it ay hindi isang pagkakataon. Ngunit ito ay resulta ng foresight ng BYD CEO Wang Chuanfu. Sinabi niya sa isang panayam, "Kung gusto mong baguhin ang mundo, kailangan mong gumawa ng teknolohiya para sa karaniwang tao, hindi lamang para sa mayayaman." Ang pag-isip na ito ang naging pinakamalaking lakas ng B. Ang ikalawang malaking hakbang ng BYD ay patayo na pinagsama-samang pagmamanupaktura. Ibig sabihin, ang kumpanya ay gumagawa ng lahat mula sa baterya hanggang sa motor, chip hanggang sa software. Ang Tesla ay gumagawa din ng maraming mga bagay sa sarili nito. Ngunit ang BYD ay nagpatuloy at pinanatili ang buong supply chain sa ilalim ng control nito. Nagbigay ito sa kanila ng dalawang pakinabang.
Isa, malaki ang nabawas sa gastos. At o pangalawa, walang tigil sa production. Nang ang buong mundo ay nahihirapan sa kakulangan ng chip noong 2021 hanggang 2022. Ginawa at ibinenta ng BYD ang mga sasakyan nito ng walang anumang pagkaantala. Ang pangatlong trick ay nakatuon sa parehong hybrid plus EV ng sabay-sabay. Noong tumatakbo ang mundo patungo sa EV, hindi rin binalewala ng BYD ang mga plug-in na hybrid, lalo na sa mga bansang tulad ng China, kung saan hindi pa ganap na handa ang buong infrastruktura sa pag-charge ng EV. Ang mga hybrid ay nagbigay ng malaking kalamangan sa BYD. Ito ang dahilan kung bakit marami sa kanilang mga modelo, tulad ng Qin Plus, DM-i, at Song Plus, ang nagbebenta ng mga benta na nakakabasag ng record. Kasama nito, hindi kailanman gumastos ng malaki ang BYD sa marketing. Ngunit pinagtibay ang diskarte ng magsasalita ng produkto. Ang kalidad, pagganap, at presyo ng kanilang mga sasakyan ay napakalakas na ang mga gumagamit mismo ay naging mga ambassador ng tatak. Ang kanilang mga customer ay hindi nagsasawang purihin ang mga sasakyan sa social media. Sa gitna ng lahat ng ito, maaaring pinag-uusapan ni Elon Musk ang tungkol sa pagpunta sa buwan. Ngunit sa labanang nagaganap sa lupa, gumawa ng malalaking hakbang ang BYD. At ito ang dahilan kung bakit nalampasan ng BYD ang Tesla sa mga benta ng EV noong 2024. Ayon sa mga ulat, ang BYD ay nagbebenta ng 3.02 milyong EV unit, habang ang Tesla ay nanatiling natigil sa 1.61 milyon. Ang kahulugan ay malinaw, ang BYD ay hindi lamang gumagawa ng mga kotse. Ito ay nagtatakda ng isang bagong pamantayan araw-araw. At nagsimula ang lahat sa pag-iisip na nagsalita si Wang Chuanfu ilang taon na ang nakakaraan. Hindi lang tayo gumagawa ng mga sasakyan. Gumagawa tayo ng mas magandang kinabukasan. At marahil ang pag-iisip na ito ay naglagay ng isang higanteng tulad ng Tesla sa pag-iisip. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa EV na lumikha ng kaguluhan sa buong EV market. At ang pinakamalaking lakas ay ang Blade battery ng BYD. Sa ngayon, may dalawang pangunahing problema sa mundo ng EV: oras ng pagsingil at kaligtasan ng baterya. Ngunit halos inalis na ng BYD ang pareho sa mga ito gamit ang isa sa mga inobasyon nito. Ang baterya ng Blade ay hindi lamang isang baterya. Ito ay isang babala sa buong industriya ng EV na ang mga oras ay nagbago. Una sa lahat, pag-usapan natin ang mabilis nitong pag-charge. Hanggang ngayon, iniisip ng mga tao na ang pag-charge ng EV ay nangangahulugan ng paghihintay ng ilang oras, ngunit binago ng Blade battery na ito ng BYD ang pag-isip na ito.
Ayon sa mga ulat, ang bateryang ito ay nag-charge ng napakabilis na maaari itong ma-charge ng hanggang 80% sa loob lamang ng ilang minuto. Nangangahulugan ito na kung ikaw ay nasa malayong paglalakbay at kailangan mong singilin sa daan, kailangan mo lamang huminto saglit. Kahit isang tasa ng kape ay hindi matatapos, at ang kotse ay handa ng i-charge. Ngayon ay pag-usapan natin ang higit pang saklaw. Maraming mga tao ang hindi bumibili ng EV dahil natatakot sila na ang baterya ay maaaring mabilis na maubos. Ngunit ang Blade Battery ay nagtapos din sa takot na ito. Napakaganda ng densidad ng enerhiya nito na pagkatapos ng full charge, madali nitong masakop ang layo na 500 hanggang 600 kilometro. At ang pinakamahalagang bagay ay ang hanay na ito ay hindi lamang nakikita sa ulat ng lab ng kumpanya, kundi pati na rin sa totoong buhay ng mga kondisyon sa pagmamaneho. Ngayon ang pinakamalaking alalahanin, kaligtasan. Maaaring narinig mo na ang tungkol sa mga insidente ng sunog sa mga baterya ng EV. Ngunit ang blade na baterya ng BYD ay pinangalanan ayon sa espesyalidad nito. Para itong mahaba, manipis, at malakas na talim. Sa pagsubok nito, ito ay tinusok ng drill, pinainit, pinindot ng mabibigat na bagay. Ngunit hindi ito pumutok at hindi rin nasunog. Sa isang pagsubok, ang bateryang ito ay nadurog on isang track, at kahit na ang bateryang ito ay nanatiling ganap na ligtas. Ito ang dahilan kung bakit ito ay itinuturing na pinakaligtas na baterya ng EV sa mundo ngayon. Ngayon ay pag-usapan natin ang tungkol sa buhay ng baterya. Ang mga normal na baterya ay tumatagal ng ilang taon at pagkatapos ay ang kanilang pagganap ay nagsisimulang bumaba. Ngunit sa Blade Battery, ginamit ng BYD ang naturang chemistry at cooling technology na halos pareho ang pagganap ng bateryang ito gaya ng ginawa nito sa unang araw sa loob ng 8 hanggang 10 taon. Na nangangahulugan ito na hindi mo kailangang pasanin ang gastos ng paulit-ulit na pagpapalit ng baterya. May isang malaking pananaw sa likod ng buong teknolohiyang ito upang magtiwala ang mga tao sa mga EV. At tila ganap na matagumpay ang BYD dito. Kapag ang baterya sa isang kotse as mabilis, mahaba, hindi masusunog, at may mahabang buhay. Kung gayon ang tanong ay hindi lumabas kung bakit ang mga tao ay hindi bumili ng EV. Habang patuloy na sinusubukan ng mga higanteng tulad ng Tesla na pahusayin ang teknolohiya ng kanilang baterya, nagtakda ang BYD ng pamantayan sa blade na baterya na kasalukuyang mahirap hawakan ng ibang mga kumpanya. Kaya kapag sinabi ng mga tao na ang mga bagong EV ng BYD ay mga game changer, ang pinakamalaking dahilan nito ay ang blade battery na ito. Ito ay hindi lamang isang pagbabago.
Ito ay isang teknolohiya na nagbibigay ng bagong direction sa buong industriya ng EV. At marahil, ito ang dahilan kung bakit si Elon Musk, na madalas na hindi gaanong kinuha ang BYD, ay sinimulan na silang seryosohin. At ang mga higanteng tulad ng Toyota, na mismong nagtatrabaho sa mga baterya sa loob ng mga dekada, ay pinag-aralan na mabuti ang teknolohiya ng BYD. Ngayon isipin, kapag ang isang baterya ay napakalakas na maaari nitong baguhin ang buong diskarte sa merkado, gaano kabilis ang pag-iisip ng kumpanyang iyon? At ang pag-isip na ito ay ginagawang bagong hari ng EV si BYD. Gaano man kaganda ang hitsura ng isang de-kuryenteng sasakyan mula sa labas, ang tunay na kapangyarihan nito ay nasa baterya sa loob nito. At ang BYD, mas na nauunawaan ng isa ito ng mabuti, ay nakabuo ng isang teknolohiya na naging sakit ng ulo para sa ibang mga kumpanya. Pinag-uusapan natin ang teknolohiya ng LFP, i.e. Lithium Iron Phosphate Chemistry na ginagamit sa blade battery ng BYD. Ngayon ay maari mong maramdaman na ito ay hindi bago. At umiral din ang mga baterya ng LFP dati. Ngunit ang pagkakaiba ay na ang paraan ng BYD ay muling idisenyo ito ay nagbago sa laro. Una sa lahat, unawain natin ang espesyal na bagay tungkol sa LFP. Karaniwan, ang mga kumpanya ng EV ay gumagamit ng mga baterya na may NMC or NCA chemistry, bawasan na naglalaman ng nickel, cobalt, at manganese. Mga bateryang ito ay maaring mag-imbak ng mas maraming enerhiya, ngunit may malaking panganib sa kanila. Mabilis silang uminit, at mataas ang panganib ng sunog. Ang espesyal na bagay tungkol sa mga baterya ng LFP ay ang mga ito ay napakaligtas, thermally stable, at may mahabang buhay. At ito ang dahilan kung bakit pinili ng BYD ang chemistry na ito. Ngunit hindi nila ito nilimitahan sa LFP lamang. Nilikha nila muli ang buong teknolohiya ng baterya sa pamamagitan ng pagbibigay nito ng bagong arkitektura tulad ng talim. Ngayon, maunawaan ang mahika ng arkitektura ng talim ng BYD. Ang mga normal na baterya ay ginawa sa pamamagitan ng paglalagay ng maliliit na cell sa isang malaking pack. Ngunit ginawa ng BYD na ang mga cell ng baterya ay mahaba at manipis na parang talim upang direkta silang magkasya sa pack ng baterya nang walang anumang module o mabigat na frame. Ito ay may dalawang malaking benepisyo: pagtitipid sa espasyo. Ngayon, ang baterya ay maaring mag-imbak ng mas maraming enerhiya dahil mas maraming mga cell ang magkasya sa loob.
Control ng init. Ang mala-blade na disenyo ay ginagawang mas madaling panatilihing cool ang baterya, na halos nag-aalis ng panganib ng sobrang init at sunog. Gumamit ang BYD ng cell-to-pack na teknolohiya sa istrukturang ito ng blade battery. Ibig sabihin, ngayon ay direktang naka-install ang mga cell ng baterya sa battery pack nang hindi na kailangang maglagay ng module sa pagitan. Ginawa nitong mas magaan at mas malakas ang baterya. Ngayon ay dumating tayo sa pagsingil at pagganap. Ang pinaka-special na bagay tungkol sa teknolohiya ng LFP ay na makatiis ito ng libo-libong cycle ng pagsingil nang hindi nawawala ang kapasidad nito. Maaari mong i-charge at i-discharge ang blade na baterya ng BYD ng 3,000 beses at gayunpaman, ang bateryang ito ay gaganap ng halos katulad ng ginawa nito sa unang araw. Nangangahulugan ito na ang bateryang ito ay maaring tumagal ng 8 hanggang 10 taon at pinapataas din nito ang halaga ng muling pagbebenta ng kotse. Ngayon sa tingin mo, habang ang ibang mga kumpanya ay nasa isang karera upang gawing mas maliit at mas malakas ang mga baterya ng EV, pinili ng BYD ang isang simple ngunit down-to-earth na diskarte at niyanig ang buong industriya ng baterya. Ang bateryang ito ay nasubok din ng lubusan na itinuturing ng mga tao na ito ang pinakaligtas na baterya sa industriya ng EV. Naipasa nito ang mga drill test, crash test, overcharging test, at maging ang pagsubok ng pagkadurog ng track. At ang bateryang ito ay hindi gumagalaw kahit isang pulgada. Ang pag-iisip sa likod ng lahat ng teknolohiyang ito ay malinaw. Ang teknolohiyang walang kaligtasan ay hindi kumpleto. At natupad ng BYD ang kaisipang ito sa pamamagitan ng paglikha ng isang sistema na hindi lamang matibay, ngunit maaasahan din. Ngayon sa susunod na pag-isipan mo ang tungkol sa isang EV, huwag lamang tumingin sa hanay o hitsura. Tingnan ang baterya na naka-install dito. Dahil ang teknolohiya tulad ng blade ng baterya ng BYD ay nagbabago hindi lamang sa kotse, kundi sa buong pag-iisip. At marahil ito ang dahilan kung bakit ang mga kumpanya tulad ng Tesla at Toyota ay nagsimulang tumingin sa teknolohiya ng BYD ng malapitan. Ang baterya na ito ay naiiba mula sa iba sa merkado, hindi lamang mula sa loob, kundi pati na rin mula sa labas. Lindol sa EV market. Sino ang mananalo? Sino ang matatalo? Ngayong ang blade battery ng BYD ay lumikha ng ganoong bagyo sa industriya ng EV. Ang tanong sa isipan ng lahat, patuloy na lang ba ang panonood ng ibang mga kumpanya? O may iba pang kumpanya na handang tumugon sa hamong ito? Dahil malinaw na ang blade battery ay hindi lamang isang teknolohiya, ito ay isang bagong idea, na nagpilit sa mga kumpanya tulad ng Tesla na muling pag-isipan ang kanilang diskarte? Una sa lahat, pag-usapan natin kung bakit naging alarm bell ang bateryang ito para sa ibang mga kumpanya. Para sa isa, ang presyo nito ay mababa. Ang pagsingil ay mabilis. At ang antas ng kaligtasan ay napakataas na ang ibang mga kumpanya ay hindi man lang nakakuha ng oras upang tingnan ito. Higit pa rito, gumagawa ang BYD ng sarili nitong mga baterya. Yon ay, hindi ito kailangang umasa sa iba dahil sa kung saan ang parehong gastos at control nito ay mas mahusay. Ngayon isipin, gaano kabilis uusad ang kumpanyang gumagawa ng mura, mabilis, at ligtas na mga baterya sa EV market at ito ay nangyayari. Ayon sa ulat, noong nakaraang taon, nalampasan ng BYD ang Tesla sa pandaigdigang pagbebenta ng EV. Hindi lahat tungkol sa presyo o marketing. Ito ay tungkol sa teknolohiyang nagbabago ng laro, tulad ng Blade battery. Pero lumalabas din ang tanong, susuko ba ang ibang kumpanya? Talagang hindi. Si Tesla, na itinuturing na hari ng EV market hanggang ngayon, ay nagsusumikap din sa teknolohiya ng baterya. Ang kanilang bagong plano ay 4,080 cell. Ang mga cell ng baterya na ito ay mas malaki kaysa sa lumang disenyo, nag-iimbak ng mas maraming enerhiya at nag-charge ng mas mabilis. Sinasabi ng Tesla na ang mga cell na ito ay tataas ang hanay ng mga EV at bawasan ang mga gastos. Ngunit ang teknolohiyang ito ay hindi pa ganap na handa at maraming hamon sa paggawa nito. Hindi rin malayo ang Toyota. Gumagawa ang Toyota sa mga solid-state na baterya. Ang mga bateryang ito ay gawa sa mga solidong materyales sa halip na mga likidong electrolyte na ginagawang mas ligtas at mas matagal ang mga ito. Sinasabi ng kumpanya na ang mga ito ay maaring tumaas ang saklaw ng EV sa 1,000 kilometro at ang oras ng pagsingil ay magiging 10 minuto lamang. Ngunit ang problema ay ang teknolohiyang ito ay nasa yugto pa rin ng pagsubok at maaaring tumagal ng 2 hanggang 3 taon pa bago makarating sa merkado. Ang CATL, na pinakamalaking kumpanya sa pagmamanupaktura ng baterya sa buong mundo at nagsusupply din ng mga baterya sa Tesla, ay nag-anunsyo kamakailan ng kanyang Shenxing Superfast Charging na baterya. Sinasabi ng CATL na ang bateryang ito ay maaring magbigay ng hanay na 400 kilometro sa loob ng 10 minuto at bagong advanced na chemistry na may LFP ang ginamit dito, na nangangahulugan ito na ang BYD ay magkakaroon ng matinding competition. Ang Panasonic, na isang lumang kasosyo ng Tesla, ay tumutuon din sa 4,080 na mga cell at binibigyang diin ang pagtaas ng hanay ng EV.
Kasabay nito, ang mga kumpanyang Koreano tulad ng LG Energy Solution at SK On ay nagpaplano ding magdala ng mga high-density at long-life na baterya. Kaya ang tanong, sino ang mananalo sa karerang ito? Sa ngayon, ginawa ng BYD ang pinakamalakas na hakbang. Ang baterya nito sa practical, napatunayan, at gamit sa merkado. Ibig sabihin, handa na ito para sa araw na ito. Ang ibang mga kumpanya ay nagtatrabaho pa rin sa mga baterya ng hinaharap. Posibleng maabutan din nila ang Blade battery pagkatapos ng 2 hanggang 3 taon. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, ang BYD ang may mataas na kamay. Ang pinakamalaking dahilan nito ay ang kakayahan ng BYD na gumawa ng mabilis na mga desisyon at pag-unawa sa mass market. Ang teknolohiya na kanilang binuo ay hindi ginawa sa lab, ngunit para tumakbo sa mga kalsada. At ito ang dahilan kung bakit nangunguna ang BYD sa karera ng EV. Ngunit walang kumpanya ang wala sa karerang ito. Ang Tesla, Toyota, CATL, at iba pang mga kumpanya ay dahan-dahang nagpapakita ng kanilang mga card. Hindi pa rin tumitigil ang kaguluhan sa EV market. Bagkus, nagsisimula pa lang ang tunay na kompetisyon. Kaya sino ang mananalo at sino ang matatalo? Ang sagot dito ay malalaman sa darating na 2 taon. Ngunit isang bagay ay sigurado, nayanig ng Blade Battery ang industriya ng EV at hindi dito magtatapos ang kwento. Ang susunod na galaw ng BYD. Ano ngayon ang gagawin ng kumpaniyang ito? Kung iniisip mo na ang Blade Battery ng BYD at ang napakalaking EV nito ang huling plano nito, maghintay muna. Dahil ang totoong laro ay nagsisimula na ngayon. Hindi lamang binago ng BYD ang teknolohiya, ngayon ay naghahanda na itong baguhin ang direksyon ng buong industriya ng EV. At ang kanilang mga susunod na galaw ay napakalakas na ang pagkabalisa ay tumataas sa mga boardroom ng mga kumpanya mula Tesla hanggang Toyota at iba pa. Una sa lahat, pag-usapan natin ang departamento ng baterya ng BYD. Matapos ang pagyanig sa buong mundo gamit ang Blade Battery, nagtatrabaho na ngayon ang BYD sa mga solid-state na baterya. Ang mga bateryang ito ay itinuturing na susunod na henerasyong teknolohiya na walang likido, walang panganib sa sunog, at ang pag-charge ay napakabilis na pumipikit ka at ganap na nakacharge ang kotse. Ayon sa mga ulat, sinimulan na ito ng BYD sa ilang laboratorio ng pananaliksik at planong maglunsad ng mga modelong may mga solid-state na baterya pagsapit ng 2026. Ibig sabihin, ang bagyong dulot ng Blade battery sa merkado ay simula pa lamang.
Darating pa ang totoong bagyo. Ang pangalawang malaking hakbang ay ang pandaigdigang pagpapalawak. Hanggang ngayon, itinuturing ng karamihan sa mga tao ang BYD na isang Chinese na tatak. Ngunit ngayon ay direktang tinatarget ng BYD ang European at American market. Kamakailan lamang, dumating ang balita na binubuksan ng kumpanya ang una nitong malaking pabrika ng pagmamanupaktura sa Europa, sa Hungary, at sa Amerika din. Gumagawa na ng mga bus at commercial vehicle ang BYD. Ngayon ay ganap na itong handa na pumasok sa pampasaherong EV market. Ayon ay upang makipagkumpetensya kay Elon Musk sa kanyang kuta mismo. Ang ikatlo at pinakapasabog na hakbang ay ang pagbibigay ng direktang competition sa Tesla Model 2. Hanggang ngayon, ang Tesla Model 2 ay itinuturing na pinakaabot-kayang at mid-segment na hari ng mundo ng EV. Ngunit ang BYD ay nagdadala ng bagong kotse bilang tugon dito na ang pangalan ng code ay BYD Seagull Pro. Maaaring humigit kumulang $10,000 ang presyo ng sasakyang ito at ang mga feature nito ay blade battery, mahusay na saklaw at mabilis na pag-charge. Lahat ng gusto ng isang karaniwang customer, makukuha nito. At ang presyo ay magiging napakababa na maaring kailanganin ng Tesla na baguhin ang diskarte sa pagpepresyo. Bukod dito, nakatuon na rin ang BYD sa AI at smart driving technology. Ang kanilang layunin ay gawing hindi lamang electric ang mga sasakyan, ngunit matalino at ganap na konektado. Nais nilang ang kanilang mga EV ay maging hindi lamang isang transportation, ngunit isang gumagalaw na platform ng teknolohiya. At para dito, nagsimula silang makipagsosyo sa mga tech na kumpanya tulad ng Huawei, Nvidia. Ang BYD ay may isa pang kawili-wiling plano, nagtatrabaho sa mga lumilipad na sasakyan. Oh, tama ang narinig mo. Ang kanilang subsidiary na kumpanya ay nagsasaliksik din ng teknolohiya ng flying car tulad ng SkyDrive. At ilang test run din ang ginawa sa China. Na nangangahulugan ito na ang BYD ay hindi nais na limitado sa mga kalsada lamang. Nagpaplano itong abutin ang langit. Kaya ang ilalim na linya ay simple. Nasa mode na ngayon ang BYD kung saan nais nitong maging hindi lamang isang EV na kumpanya, kundi isang higanteng teknolohiya sa hinaharap. Mayroon itong teknolohiya ng baterya, kapasidad ng production, pag-unawa sa merkado, at higit sa lahat, ang bilis na nakakagulat sa ibang ang mga kumpanya. Ang Elon Musk ay maaring nagpapadala ng mga rocket sa kalawakan. Ngunit sa lupa, ang BYD ay nakakakuha ng pangingibabaw sa labanan sa kotse. At ang mga galaw na ginagawa nito ngayon ay malinaw na nagpapahiwatig na ang misyon ng BYD ay hindi lamang upang maging numero unong kumpanya ng EV, ngunit upang baguhin ang paraan ng pagkilos sa buong mundo.
Kaya sa susunod na marinig mo ang pangalan ng isang EV, bigyang pansin, Tesla ba, Toyota, o BYD? Dahil sa laban na ito, ang nag-iisip ng maaga at unang kumilos ang siyang mananalo. Kung sa tingin mo ay kawili-wili ang video na ito at gusto mong maging una upang makakuha ng higit pang mga ganitong tech update, pagkatapos ay mag-subscribe sa channel ngayon.